Saan ka ba nanggaling, Natasha?
I just came from the hospital. I just had my DNA sample taken.
Oh, what? You had your DNA test? Have you gone mad? Ba't mo ginawa yun? Tunay kang anak ng daddy mo, you didn't have to have a DNA test done.
I know that. It's just that I was thinking na I just want to be fair, okay, Diana and Bernadette, na if I take the test also.
Eh, hindi mo ba naisip ang consequence ng ginawa mo? Kapag malaman ng media, pati ikaw, nag-DNA test. Then, ika-question nila ang pagkatao mo. Yun bang gusto mo mangyari? Pagdudahan nila ang heiress ng Legacy Corporation.
Tama ang mami mo, Natasha. People might lose confidence in you pag nalaman nila na pati ikaw ay nagpa-DNA test. Baka isipin nila, we're doubting your true identity. I cannot let this happen. Oh, no. Arturo, fix this. Patigil mo ang pag-test ng DNA sample ni Natasha.
Ano bang problema mo, Mami? Mami, ano nangyayari sa'yo?
Ha? Wala.
Di ba sabi mo may sasabihin ka sa akin, kaya mo ako hinatak?
Ha, wala nga eh.
Mami, ano nangyayari?
Ha? Ha? Wala. Walang problema. Bakit? Sino nagsabi may problema, ha? Bakit? Wala naman ah.
Ikaw, di ba sabi mo nga may sasabihin ka?
Ah, hindi. Kasi yung tungkol sa ano? Yun, yung tungkol sa DNA test.
Oh,
Eh kasi, medyo hindi ako sure.
anong hindi ka sure?
Yun na yun! Hindi nga ako sure.
Ano ka ba? Di ba sabi mo si Cesar Alcantara ang tatay ko? Paano hindi ka sure ngayon?
Kasi anak eh, medyo lasing ako noon. Eh, ano ba yan? Eh, alam ko na. Hayaan mo, mamayang gabi, hindi ako matutulog. Lahat ng santo pagdadasalan ko. I will pray talaga na positiba ang resulta mo. Promise, okay? Yun na lang. Yun na lang, wala lang maisip na iba, anak. Sorry talaga.
Pwede, lumabas muna kayo.
Bakit mo ako gusto makausap, Arturo?
It came by the mail. It's the DNA test results.
Si Diana at si Bernadette. Pareho ko silang apo.